Hello guys! Kung Hei Fat Choy! Ayan na naman tayo sa SM Roxas. Siyempre, bonding time with the kids. Siyempre, sinama na natin si Nanay, sister-in-law, and si Princess Dia. Ayan na nga. So, I asked them, kasi meron naman talaga akong session time. So, tinanong ko muna sila, ano ba talaga yung gusto nyo muna? Gumala, pumili, ano ba? Maglalaro daw, sabi ni Chan Chan. So, kaya yon, pumunta na kami doon, no? Paakyat, teka, teka lang. Antayin niyo ko muna kasi titingnan ko muna yung price nito. So, while sila maglalaro, ako naman pupunta na ng Lay Bare kasama ko si Kuya Rain, okay?
Lay Bare, guys. Push.
Dito naman, kailangan nating i-log in yung ating name, syempre, kung anong service yung ating i-avail sa kanila. Thank you so much, Karen, sa pagbi-video.
Guys, andito tayo ngayon sa Lay Bare Roxas Branch. Dito sa SM. Kasi sabi nila, when you see hair, it's time to lay bare. Kaya, samahan niyo ako. Punta tayo doon. Alright? Naantay ko lang si Angel, yung aking technician. Naantay ko lang si Angel kasi
Guys, inaantay ko si Angel kasi siya yung aking nasanayan na mag-handle sa akin. Siya yung technician ko. So, Brazilian and armpit, yung ating services na inavail. And ayan na, maya-maya patapos na siya sa kanyang customer, alright?
Dito ako sa CR nila. Available naman itong kanilang feminine wash. Ito yung ginagamit ko din. So, para hindi ka mahiya, mag-fem wash tayo. Dito na tayo sa designated room. Dito. Dito nahihiga. Yan. Dito magpapa-undergo ng wax. So, let's go. Natapos na natin yung ating armpit session. So, Brazilian na naman. Pakita ko sa inyo. Ito pa. Yan. See? Ano to? Ito yung session ko. Ano lang, self-love.
Antay ko pa mag-prepare yung aking technician for the Brazilian na naman. Okay? Saglit lang naman to. Tiis ganda.
Natapos na tayo guys, kaya bihis-bihis na tayo. Masakit man siya, pero hindi siya ganun kasakit, pero worth it!
Ayan na nga, tapos na tayo. Ang dami nag-aantay. <laughs> Teka lang ah, magbabayad muna tayo kay Angel. And of course, thank you so much again for the services. Bray, nako, gandang-ganda talaga ako dito sa Lay Bare. Thank you so much, Angel. Siyempre, meron tayong binili dyan na isang product na magagamit ulit. Yeah, thank you so much. I feel so beautiful. <laughs> Thank you guys for watching.